Mga boss, ito yung mga na-hunter natin. Nagbigay ako ng clue. Yan sila, ang dami nila, oh. Dami nila, mga boss. Yung mga hunter dito sa Palina, nagbigay ako ng clue para mas madaling makuha at aalis na kami. May itatanim pa kaming dalawang bakas sa ibang barangay, yan. Narabaw lang ajay. No adi yung mala, jay, tagko kini ang kilain. Nagadu kayam tato yan kaya. Ano yan? Ano talaga gumong niya? Nagadu na yung mga boss na ya. Hunter dito sa Palina East. Yan, sulit si Ong Bak Vlog TV dito, mga boss.